Mula sa probinsya ng Sorsogon hanggang sa pinakamataas na pwesto sa Senado ng Pilipinas, kilalanin natin si Senator Chiz Escudero. Sa kanyang political journey, nasaksihan natin ang kanyang tagumpay at pagsubok. Ngunit hindi rin nakaligtas si Senator Chiz sa mga kontrobersya mula sa kanyang matibay na political engagement, ang hamon sa kanya sa impeachment ni Vice President Sara Duterte hanggang sa pagkakadawit sa Flood Control Fund controversy. The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Senator Chiz Escudero. The beginning of Senator Chiz's journey in public service and leadership. Si Francis Joseph Chiz Guevarra Escudero ay ipinanganak sa Manila noong October 10, 1969, ay isang kilalang politiko at abogado na nagsilbi bilang senador ng Pilipinas. Naging 31st Senate President din siya at patuloy na kinikilala bilang isa sa mga leader ng bansa. Isang taga-Sorsogon, Senator Chiz ay nagmula sa pamilyang may matibay na pundasyon sa politika, dahilan kung bakit maaga pa lamang ay nahubog na siya sa mundo ng public service. Noong 1998, unang pumasok si Senator Chiz sa politika matapos siyang mahalal bilang representative ng 1st District ng Sorsogon. Simula noon, patuloy niyang pinatutunayan ang kanyang kakayahan at malasakit bilang isang leader na inuuna ang kapakanan ng mga Pilipino, lalo na ang kanyang mga kababayan sa Sorsogon. Samantala, si Senator Chiz ay isang fan ng yumaong aktor at King of Philippine Movies na si Fernando Poe Jr. at inamin niya na halos napanood na niya ang bawat pelikula nito. Senator Chiz's deep and powerful family's political journey. Si Senator Chiz ang pangalawa sa tatlong anak nila Salvador Sonny Escudero III at Evelina B. Guevarra Escudero. Noong ipinanganak si Senator Chiz, ang kanyang ama ay direktor ng University of the Philippines Veterinary Hospital at sa kalaunan ay nagsilbi bilang Minister of Agriculture and Food noong panahon ng Marcos at dalawang beses na representative ng 1st District ng Sorsogon. Ang kanyang ina naman ay nagsilbi ring representative ng parehong distrito. Ang kanyang nakababatang kapatid na babae ay naging representative ng 1st District ng Sorsogon mula 2022. Ang kanyang lolo, si Salvador Escudero Jr., ay naging mayor ng Casiguran, Sorsogon at miyembro ng Sorsogon Provincial Board. Samantalang ang kanyang great-grandfather, si Salvador Gurang Escudero Sr., na isang Spanish mestizo, ay pumasok sa politika noong 1912 bilang councilor ng Casiguran at nagpatuloy bilang mayor, provincial board member at governor ng Sorsogon. Nang sumiklab ang Japanese occupation noong 1942, pinamunuan niya ang isa sa tatlong guerrilla units ng probinsya. Senator Chiz's impressive educational journey becoming a legacy in the making.
Si Senator Chiz ay nag-aral sa University of the Philippines, kung saan kanyang tinapos ang elementary at high school sa University of the Philippines Integrated School. Pagkatapos, nagtapos siya ng bachelor's degree sa Political Science sa UP Diliman at Bachelor of Laws sa UP College of Law noong 1993. Sa kanyang panahon sa UP, naging aktibo si Senator Chiz Alpha Phi Beta Fraternity at miyembro ng kanilang debating team na naging 1991 UP Open Debate Champion. Bilang isang consistent honor student, naging miyembro rin siya ng Order of the Purple Feather o ang UP Law Honor Society. Hindi lang sa academics ang naging kahusayan ni Senator Chiz dahil sa kanyang senior year sa law school, siya ay nahalal bilang Secretary General ng Association of Law Students of the Philippines. The Bittersweet Love and Trials of Senator Chiz. Noong 1999, ikinasal si Senator Chiz kay Christine Elizabeth Flores, isang singer at stage actress. Nagkaroon sila ng dalawang anak na fraternal twins, sina Kino at Chessie, na ipinanganak noong September 2007. Matapos ang 6 na taong pagsasama, naghiwalay sila at nag-grant ang kanilang civil annulment noong 2011, kung saan nakuha ni Senator Chiz ang custody ng kanilang dalawang anak. Noong 2012, nagsimula si Senator Chiz na makipag-date kay Heart Evangelista. Ang kanilang engagement ay inanunsyo noong August 2014, ilang buwan matapos makuha ni Senator Chiz ang church annulment ng kanyang unang kasal. Noong February 15, 2015, ikinasal sila Senator Chiz at Heart sa Balesin Island. Noong May 2018, inanunsyo ni Heart na sila ni Senator Chiz ay nag-i-expect na kanilang unang anak. Sa parehong buwan, subalit nawalan sila ng isa sa mga twins sa isang miscarriage. Noong June 2018, muling inanunsyo ni Heart na nagkaroon siya ng isa pang miscarriage, nawala na rin ang pangalawang twin. Sa kabuuan, umabot sa 4 na miscarriages ang pinagdaanan nina Senator Chiz at Heart. Sa kanilang ika-9 na anibersaryo noong February 15, 2024, muling nag-renew ng vows sina Senator Chiz at Heart sa Balesin Royal Villa sa parehong Balesin Island. The enduring political engagement of Senator Chiz. Nagsimula ang political involvement ni Senator Chiz noong 1980s bilang organizer sa campaign ng kanyang ama. Unang ipinahayag ang interes na tumakbo bilang municipal councilor ng Sorsogon at bilang mayor, subalit pinayuhan siya ng pamilya na tapusin muna ang kanyang law studies. Bago maging abogado, naging teaching assistant siya sa UP Department of Political Science at junior political analyst sa Batangas Development Planning Office. Matapos makuha ang law degree, sumali siya sa Bautista, Picasso, Buico, Tan and Frieder Law Office noong 1993 at naging partner ng sariling law firm noong 1995.
Natapos niya rin ang master's degree in International and Comparative Law sa Georgetown University noong 1996 at nagturo sa UP College of Law at sa Ateneo Graduate School. Pumasok sa politika sa edad na 28 nang mahalal bilang representative ng 1st District ng Sorsogon noong 1998, isa sa mga pinakabatang mambabatas ng 11th Congress. Nahalal siyang Assistant Majority Floor Leader at sa huling termino bilang miyembro ng House, nagsilbi bilang Minority Floor Leader. Noong 2004, naging campaign spokesperson siya ni Fernando Poe Jr. at kabilang sa mga nag-move para sa impeachment ni President Gloria Macapagal Arroyo. Noong 2007, tumakbo at nakuha ang senatorial seat at sa Senado pinamunuan niya ang mga komite sa Justice and Human Rights, Finance, Environment at iba pa. Noong 2009, naging independent siya at muling nanalo sa re-election bilang senador noong 2012. Sa simula ng 16th Congress, inassign siya sa Education Committee, ngunit sa huli, naging chairman ng Powerful Finance Committee. The Unfulfilled Vice Presidential Dream of Senator Chiz. Dahil sa posibilidad na tumakbo sa mas mataas na posisyon, nagbitiw si Senator Chiz bilang chairman ng Senate Committee on Finance at co-chair ng Joint Congressional Committee on Public Expenditures noong July 2015. Sa huling bahagi ng 2015, nanguna si Senator Chiz sa mga vice presidential opinion polls at pagsapit ng February 2016, ilang beses na siyang naging statistically tied kay nooy Senator Bongbong Marcos bago tuluyang mauna ni Bongbong noong April 2016. Isang araw matapos ang eleksyon noong May 2016, nagpahayag si Senator Chiz ng concession. The controversial rise and fall of Senator Chiz as Senate President. Sa paghahanda para sa 2022 Philippine General Election, inendorso si Senator Chiz ng outgoing President Rodrigo Duterte at nakipagkampanya para sa empowerment ng local government units. Muling nahalal si Senator Chiz bilang senador, pumapangatlo sa kabuuang boto, may mahigit 20 million. Sa isang insidente, isang sasakyan na may protocol license plate na naka-assign kay Senator Chiz ang nakapasok sa bus-exclusive EDSA busway. Humingi ng paumanhin si Senator Chiz at nilinaw na ang paggamit ng sasakyan ay unauthorized at pinagmaneho ng driver ng isang miyembro ng pamilya. Samantala, nahalal si Senator Chiz bilang 25th Senate President ng Pilipinas. Pinalitan si outgoing Senate President Juan Miguel Zubiri noong May 2024. Noong August 2025, iniulat ng Rappler na ang President ng Centerways Construction ang isa sa top donors ni Senator Chiz sa 2022 Senate campaign. Bagamat inamin ni Senator Chiz na kaibigan niya ang donor, itinuring niyang bahagi ito ng demolition job laban sa kanya na mga gustong tanggalin si Vice President Sara Duterte. Idinagdag niya na wala siyang tulong o koneksyon sa negosyo ng Centerways Construction matapos siyang mahalal bilang senador. Noong September 2025, naalis si Senator Chiz bilang Senate President at pinalitan ng Senator Tito Sotto. Senator Chiz dragged into flood control fund controversy.
Itinanggi ni Senator Chiz ang umano'y pagkakasangkot niya sa mga anomalya sa flood control projects. Ayon sa pahayag ng isang dating undersecretary ng Department of Public Works and Highways. Sa isang pahayag, sinabi ni Senator Chiz na sasampahan niya ng kaso ang undersecretary ng DPWH dahil sa ayon sa kanya, malicious allegations at innuendos laban sa kanya. Anya, by his own admission, he never had any contact with me directly regarding this matter, and I will prove that he is lying about my alleged involvement. Binanggit din ni Senator Chiz ang umano'y well-orchestrated plan na layong atakihin ang Senado at ang mga miyembro nito.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!